Magandang araw, mga kaibigan! For today's video nga po pala ay samahan niyo akong magluto ng paborito naming mga Ilocano na dinengdeng na sari-saring gulay. Dahil nga wala pa tayong garden ngayon, gawa nga po ng winter pa dito sa Tennessee, USA, pagtiyagaan muna nating maghanap ng mga gugulayin natin dito sa loob ng freezer. At ito nga't may mga nahukay tayong mga gulay dito. Mayroon tayong okra, sitaw, bulaklak ng kalabasa, dahon ng malunggay, dahon ng saluyot, bunga ng kalabasa, at mayroon nga din po pala tayong apat na pirasong tinapa dito. Gawa nga po pala ito ng tiyahin ko na galing sa Florida pa. Shout out na nga din po pala sa kanya at sa kanyang partner na si Auntie Virgil Lenz at si Uncle John Turdibel. Medyo matagal na nga din po pala itong tinapa na ito dito sa freezer dahil nga po sa bigay pa nga niya ito noong huling bumisita kami sa kanila doon sa Bradenton, Florida. Noong huli nga naming bisita doon ay may mga gulay pa tayo sa garden natin. At nagdala nga din po pala tayo doon para paghati-hatian nila. Marami nga din po pala akong kamag-anak sa Florida. Andun nga din po yung aking pinsan na si Ate Rose at ang kanyang asawa na si Kuya David. At ang kanyang dalawang anak na si Kimi at LG. Naroon din po yung aking pinsan na si Ate Christine at ang kanyang asawa na si Kuya Steve at ang kanyang mga anak na si Noah at Lucas. At andun nga din po pala yung isang tiyahin ko na si Auntie Tina at ang kanyang asawa na si Uncle Stanley at ang kanyang anak na si Kimberly. At yun, na-enjoy din naman nila yung gulay na dala natin kahit na yung iba hinog na pagdating namin doon. Madalang nga lang din kaming bumisita sa kanila, gawa nga po ng napakahaba ng biyahe. Mahigit 14 na oras nga po pala ang biyahe papunta doon sa Florida galing dito sa Tennessee.
O siya, balik na nga din po pala tayo dito sa ating dinengdeng. Una nga po pala dyan, nagsalang lang ako ng tubig. Pagkakulo ng tubig, naglagay na ako na itong boneless na bagoong. Mas masarap po sana itong dinengdeng natin kung yung bagoong isda na may laman-laman pang isda ang gamit natin. Kaso madalang lang po tayong makatsyempo ng ganong klaseng bagoong sa Asian store malapit sa atin. Pagkalagay ko nga nung bagoong, isinabay ko na din muna itong tinapa sa ating kumukulong tubig. Isa nga lang po pala ang sinahog ko ditong tinapa. Gawa nga po ng tinitipid natin ito. Mahirap din kasing makabili ng tinapa dito sa atin. Habang kumukulo nga ang ating tubig, hinugasan at ginayat-gayat ko na muna itong mga gulay natin. At pagkatapos, inahon ko na muna itong tinapa para hindi siya masyadong madurog. Pagkatapos, nilagay ko na nga din pala itong mga gulay. Inuna ko nga po pala ditong ilagay yung mga gulay na mahirap maluto, tulad ng okra, kalabasa, talong at sitaw. Saglit ko na nga lang pala itong lulutuin. Gawa nga po sa bago pa ito i-freeze, na-blanch na po ito.
Ibig sabihin, bahagya na itong naluto bago pa ma-freeze. At sa ganong proseso nga po ay mapapanatili natin ang lasa ng ating mga gulay.
Pagkakulo nga po ay naglagay na din po tayo ng luya at bawang dyan. Yun nga po palang luya na ginamit natin ay ginayat-gayat at pinitpit ko lang po at ng malalaki. Hindi ko na to binalatan pero hinugasan naman po ito natin ng mabuti. At yung bawang naman ay naprito na. Pagkatapos, inilagay ko na din ang mga dahon ng saluyot, malunggay at yung bulaklak ng kalabasa. Pagkatapos, binalik ko yung sahog nating tinapa. At ito na, luto na ang ating dinengdeng. Ipe-flex ko na din po pala itong ginawa kong banana muffin. Mabubulok na po kasi yung mga saging natin sa kusina. Kaya para hindi po masayang, ito ginawa na din nating banana muffin. At nag-ihaw nga din po pala ng pork chop itong aking asawa. At ito na, kain na po tayo. Tara at sabayan nyo na po kami. Maraming salamat Lord sa blessing. At pagkatapos namin kumain ng tanghalian, ito naman at samahan nyo kaming pumunta sa trabaho kasama ang aking asawa. Ito nga't naglalakad kami papunta sa baba ng aming driveway. Dahil nga po nag-snow ngayon ito dito sa aming lugar, ganap pa nga po pala ito noong nakaraang linggo, noong Martes. At ito nga sa baba kami nagpa-park ng aming sasakyan. Gawa nga po ng kapag ganito may snow, magiging madulas ang kalsada at may tendency na mag-slide ang aming mga sasakyan. Gawa nga po ng aming tahanan ay nakatirik sa taas ng bundok. At ipapakilala ko na din po pala itong si Chloe, pusa ng aming kapitbahay na pinsan lang din naman ng asawa ko. At ito nga sinasamahan niya kaming maglakad papunta sa aming sasakyan. Gusto pa atang makipaglaro sa amin bago kami pumunta sa trabaho. Itabi muna natin itong sanga na nakaharang sa daanan natin. At ito na nga po yung ating sasakyan, nakapark dito sa baba ng aming driveway. Sasakay nga lang po pala kami ng isang sasakyan ng aking asawa ngayon. Gawa nga po ng nag-snow ngayon, natatakot po akong mag-drive sa snow. Sa tinagal-tagal ko na po dito sa Amerika, ay hindi pa rin po ako sanay sa lamig at sa snow. Madalas nga po ay magkaibang sasakyan ang dinadrive namin ng asawa ko. Isang kumpanya lang po pala kami nagtatrabaho ng asawa ko. Pareho kami ng shift pero magkaibang department at building. Kaso, nauuna lang po siya ng 30 minutes sa akin magsimula sa trabaho. Kaya na magkaiba kami ng dinadrive. Nabanggit ko na din lang, ipiplex ko na din tong asawa ko. Matagal na nga po pala ang asawa ko sa kumpanya pinagtatrabahuan namin. Bale, 27 years na po siyang nagtatrabaho doon. At ako naman ay 3 taon na din. Oo, 27 years na siya doon. At oo, marahil iniisip mo, noong bago pa lang siya ma-hired sa kumpanya na pinagtatrabahuan namin ay isa pa akong isang uhugin na paslit.
Marahil 7 o 8 taong gulang pa lang noon. At oo, tama po kayo. May katandaan na nga po ang asawa ko. 20 years po ang agwat namin. At kahit na may edad na po siya, proud na proud po ako sa kanya dahil wala po akong masabi sa ugali niya.
Deer. Deer. There's a deer and the two birds.
Maliban na lang sa sobrang bait, maalaga, pasensyoso, responsable, at higit sa lahat, may takot sa Diyos. Sa katunayan nga po niyan ay isa po siyang guitar player o musician sa aming church. Isa nga po pala kaming Kristiyano. O siya, balik na tayo dito sa aming dinadaanan. Dito nga po pala kami dumadaan ng asawa ko araw-araw. Bali 20 minutes nga po pala ang biyahe namin papunta sa trabaho. At ito nga't dadaan muna kami sa kalsada na pinapalibutan ng bundok.
Gawa nga po sa bundok kami nakatira. At minsan pa nga, may mga nadadaanan pa kaming mga hayop dito. Tulad po kanina, may mga deer tayong nadaanan. At minsan pa nga, may mga black bear tayong nadadaanan dito sa kalsada.
Anan.
At pagkalabas nga po natin sa kalsada na napapalibutan ng mga bundok, at ito't malapit na din po tayo sa bayan.
Huh?
Puro kabahayan na nga din po pala ang madadaanan natin dito.
We are so early.
Naalala ko nga noong nakararating ko pa lang dito, taong 2017 dito sa Amerika. Wala pang ganong kabahayan dito. Pero pagkatapos po ng COVID, biglang nagsulputan na ang mga kabahayan dito. Subdivision, mga condos, dumami na din po ang mga sasakyan. At dumami din po ang traffic light. At naging matraffic na nga din ang mga kalsada. O siya, balik na nga din po pala tayo dito sa biyahe natin.
O siya,
Kung mapapansin nyo nga po, mas marami silang snow dito sa bayan. At ito nga't may mga nadaanan pa kaming naglalaro at nag-i-slide dito sa tabi ng parking lot ng mall.
riding a sled.
At mukhang ini-enjoy nila yung makapal na snow dito sa bayan. Mas marami nga silang snow dito sa bayan. Kung makikita nyo, napakakapal nga ng snow nila kumpara sa aming tirahan.
People are playing in the snow.
Mas mabilis ngang natunaw ang snow namin sa aming tirahan kaysa dito sa bayan.
Yay. <laughs>
Mga ilang araw pa bago natunaw ang mga snow dito. At makikita nyo nga, nag-i-enjoy mga tao mag-slide dito sa tabi ng parking lot dito sa mall. At ito nga, may mga sasakyan pang naglalaro sa parking lot.
Oh my gosh.
Sabi nga ng asawa ko, kung gusto ko daw matutong mag-drive ng snow, ay gawin ko daw ito.
Oh, there's one over there too.
Kasi siya, dito daw siya natuto.
Like,
Huwag ka lang magpapahuli sa pulis. Dahil siya daw ay ginawa din niya ito noon.
gonna walk out to the town.
Diyan daw siya natuto mag-drive sa snow. Ito nga po pala ang Foothills Mall, isa sa pinakamatandang establishmento dito sa bayan natin. Sabi pa nga ng asawa ko, nakatayo na daw ito noon pang nagbibinata siya. Taong 1983 nga noong unang binuksan ito para sa mga tao. Fast forward po at ito't nakarating na din kami dito sa pinagtatrabahuan namin ng asawa ko. Dito nga po pala ang building ko at sa kabila lang din naman ng kalsada ang building niya. At napaaga nga ako ditong dumating dahil nga po sumabay ako sa kanya.
Huh?
Dahil nga po mas maaga ang simula ng pasok niya kaysa sa akin.
Yeah, over there in the front.
At ito nga't ihahatid niya muna ako dito sa aming gate. Kung mapapansin nyo nga po, ang snow dito ay sobrang kapal kaysa sa amin sa bundok. Medyo natagalan pa nga na natunaw ang yelo dyan sa bayan. Parang 5 araw ata bago natunaw. Kaya kumpara dito sa amin, parang 2 araw lang ata tunaw na yung yelo namin dito sa bahay.
At
Pagdating nga namin sa gate ng
Aking building ay binaba na din ako ng asawa ko. At ito na nga din po pala ang itsura ng aming parking lot dito sa building ko. Kung mapapansin nyo nga, wala pong masyadong mga sasakyan dito. At ito nga po pala yung araw na kinansela ang pasok ng mga first shift dahil po sa snow. Pagpasok ko nga po sa building ay wala pong gaanong masyadong tao. Katunayan nga po, doon sa department ko, tatlo lang kaming pumasok na associate. At pasalamat na din at may dalawang pumasok na maintenance. Fast forward po ulit, ito na nga po pala ang itsura sa labas noong lunch break ko sa trabaho. Kung titignan nyo nga po, ang snow ay parang ang sarap at ang gandang pagmasdan. Pero sa totoo lang po ay hindi po maganda sa pakiramdam. At fast forward po ulit, at ito nga't pauwi na din kami ng asawa ko. Ito nga din po pala si Dave, nagbabay sa asawa ko. At sa sobrang lamig nga po ng yelo ay na-froze yung aking pinto at ayaw nang magbukas ng aking pintuan para sa akin. At ito nga at nagbiyahe na din kami pauwi sa bahay. Kung mapapansin nyo nga po ay sobrang kapal pa rin po ng snow. Kaya sobrang ingat po ng asawa ko sa pagdadrive dahil po sobrang dulas ng daan. At fast forward po ulit, at ito nga at isa-shoutout ko na din nga po pala ang aking kapatid na si Catherine Ontalasco na nagsilang noong January 26, madaling araw ng Martes. Welcome to the beautiful world, baby Marian Hannah Gift. We love you. At yun lamang po, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod. God bless!